Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Philadelphia seventy-sixers kay Paul George. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang kailangan na nga daw talaga ng Los Angeles Lakers na kumuha ng bagong scoring at defensive center. Bukod nga mga katrops, sa pagbagsak ng Los Angeles Clippers sa standings ng Western Conference ay nagkakaproblema rin naman nga sila sa kanilang superstar na si Paul George. Ayon nga sa lumabas na balita, hindi nga daw po nagkakasundo ngayon ang front office ng Clippers at ang kampo ni Paul George patungkol sa magiging bagong kontrata nito ngayong season. Bali, meron na lamang ang natitirang player option si Paul George sa Clippers next year kaya sinisimula na nga po nila ang makipag-usap sa kanyang kupunan patungkol sa kanyang magiging contract extension since inaasahan na nga na hindi niya kukunin ang kanyang player option gayong mas gugustuhin nga nito na makakuha ng mas malaking pera. Ang problema lamang nga mga katrops, wala pa rin naman ngang nabubuong desisyon ng Clippers at ang kampo ni Paul George sa kanilang mga ginagawang negosasyon lalo pat napakalaki nga ng hinihingi nitong halaga. At dahil nga dyan ay may lumabas na rin naman ngang balita na possible ngang umalis na lamang ito sa Clippers kapag hindi niya nakuha ang kanyang gusto at lumipat na lamang siya sa Philadelphia na willing rin naman nga siyang kunin sa pamamagitan ng isang trade sa darating na summer o off-season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kailangan na nga daw talaga ng Los Angeles Lakers na kumuha ng bagong scoring at defensive center. Mismong si Anthony Davis na nga mga katrops, ang nagsabi na isa nga sa mga pinakakahinaan ngayon ng Los Angeles Lakers ay ang kanilang frontcourt since nahihirapan pa rin nga sila na depensahan at pigilan ang kanilang mga kalaban sa pag-drive sa ilalim ng basket. Bukod rin nga dyan ay may ilang mga N B A analyst na rin naman nga ang nagsabi, na hindi pa rin nga daw po kakayanin ng Lakers na manalo sa play-in tournament at sa playoffs kung aasa lamang sila kay Anthony Davis na pangunahan ang kanilang frontcourt since bukod nga sa kanya ay wala na rin naman ng ibang big man ngayon ang Lakers na maaasahan pagdating sa opensa at depensa. Hindi na rin naman nga daw po pwedeng hintayin ng Lakers si Christian Wood na bumalik sa kanilang lineup gayong kailangan na kailangan na nila ngayong kumuha ng bagong big man o center. Pero syempre gaya ng naibalita ko sa inyo, bago pa man nga makakuha ang Lakers nito ay kailangan muna nga silang magtanggal ng player katulad ni Christian Wood.
Pero kung kayo ang tatanungin, payag ba kayo kung papalitan ng Lakers si Christian Wood ng bagong center bago magsimula ang playoffs? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.